Oh, guys. Ang kaya yung tubig dito sa, sa Malabon. High tide. Ganito na naman ang kalagayan namin ngayon dito sa Malabon. Ayan, naglilimas. Ayan. <laughs> Naglilimas na sila. Ayan. <laughs> Ang laki ng tubig dito. Guys, ganyan ang kalagayan ng tubig dito sa Malabon pag high tide. Ayan. Ay! Laki ng tubig. Hanggang tapos sa kalahati ng aking binti. Hmm. Ayan. <laughs> Ang laki ng tubig. Grabe yan.
Andy, oh. Thank you. Andy.
Ay, yes na.
Kay Ban, labas na tayo, Ban!
Dandahan kasi mamaya malubak tayo. Ayan po ang kalagayan dito sa Malabon sa paglaki ng tubig. Ngayon lang uli nangyari to. Nasa maraming taon na lumipas.
Magic sarap.
Ano ba sa ganun ganun? Isang beses ka lang tataanin ng barangay doon pag umikot.
Hindi! Pangit! Magic sarap nga tubig. Bahay nyo, may tubig!
Ayan.
Nakakita ka ng Diyos, ah.
No. Saan? Galing ako sa labas niyan. Pag pupunta sa amin, ayan. Ah, doon wala. Doon wala. Dito meron, ayan. Good morning.
Okay, nagdala ka doon ng ano, stock.
Ha?
Nagdala ko stock sa araw.
Oo nga.
Sandaan lang.
Oo. Ayan. Tubig talaga. Bago makarating sa bahay ko.
Tubig. Ayan, nag-aalatarsa na siya. High tide po, malaki ang tubig. Ayan, ayan o, malaki ang tubig. Ilog. Mataas siya ha. Mataas siya ngayon. Ayan. Yan po yung mga simpleng kalagayan po ng Malabon pag araw ng high tide. Ayan. High tide. Pero mga maraming taon na na hindi ganito. Napunta na yung baha sa ibang lugar sa, sa Makati. Pero ngayon bumalik na naman sa Malabon. Pero sa labas hindi naman po. Ayan. Hmm. May nakarelate sa situation namin. Ayan. Bye-bye. God bless. Yan. Nandun na po ako sa bahay namin. Tabing ilog. Ilog na yan eh. God bless.